Magandang umaga mga kahuan, narito na ang Pagasa Weather Update Today.
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Setyembre, September thirty, twenty twenty-five, ngayong araw ng Martes. Sa inilabas po natin na mga thunderstorm advisories, makikita po natin ilang bahagi po ng Central Luzon, gayon din ng Southern Luzon, Western Visayas kasama yung Negros Island Region at maging dito sa may Eastern na Visayas, particular na sa Eastern Samar, ay meron pong naka-issue ng mga thunderstorm advisories as of four A M po ito. So ibig sabihin ito yung mga ilang lugar na nakakaranas ng mga localized thunderstorms. Normally, nagtatagal po yan ng mga isa hanggang dalawang oras. Sa Mindanao po, merong uh, rainfall uh, information, particular na sa may Zamboanga Peninsula, na maaaring magtagal din po ng mga isa hanggang dalawang oras. At sa ating latest uh, satellite images, makikita po natin wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat makikita po ninyo dulot ng easterlies o yung hangin nagmumula sa Karagatang Pasipiko, medyo maulap yung kalangitan, mga kaulapan po ito, partikular na sa ilang bahagi ng Bicol Region, gayon din sa may area na sa silangang bahagi ng Southern Luzon, yung Quezon Province, maging Bulacan, Rizal, at posible po sa Kamaynilaan, medyo maulap yung kalangitan na may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan. Ang iba pang bahagi nating bansa, makita nyo halos dito sa may Northern Luzon at ilang bahagi ng Mindanao ay uh, fair weather po na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Bagamat sa ngayon po, no, wala pa tayong low pressure area na minomonitor, makikita po natin may cloud clusters dito sa may labas ng Philippine Area of Responsibility. Imo-monitor po natin yan kung posibleng maging isang low pressure area sa mga susunod na araw. At sa ngayon po, wala pa tayong uh, minomonitor na L P A or bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw nga, inaasahan natin may mga tsansa ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa bahagi ng Bicol Region. Gayon din sa may Quezon Province, sa mga silangang bahagi po ng Central Luzon, itong Bulacan, kasama yung Rizal, at gayon din sa uh, ilang bahagi nga po uh, ng Metro Manila. Posibleng medyo maulap yung kalangitan sa araw na ito. Ang nalalabing bahagi nating bansa, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan, lalo na bandang tanghali, hapon hanggang sa gabi. Ito yung mga pag-ulan ng mga isa hanggang dalawang oras lamang. Agwat ang temperatura sa Laoag, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa Baguio, eighteen to twenty-two degrees Celsius. Sa Tuguegarao, twenty-five to thirty-four degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, twenty-five to thirty degrees Celsius. Sa Legazpi, twenty-six to thirty-two degrees Celsius, habang sa Tagaytay, nasa twenty-three to thirty degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, makikita po natin mga isolated rain showers and thunderstorms na mararanasan sa Palawan. Sa Kalayaan Islands, nasa twenty-five to thirty-one degrees Celsius ay inaasahang lagay ng ang agwat ng temperatura. Sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Localized thunderstorms din ang inaasahan sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Agwat ang temperatura sa Iloilo, twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Cebu naman, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang sa Tacloban, nasa twenty-five to thirty-two degrees Celsius.
Ang malaking bahagi din po ng Mindanao makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura dito sa Zamboanga, nasa twenty-four to thirty-two degrees Celsius, sa Cagayan de Oro twenty-four to thirty-one degrees Celsius, habang sa Davao twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating uh, karagatan, no, wala po tayong nakataas na gale warning, banayad hanggang sa katamtaman ang ating inaasahang magiging lagay ng ating mga baybay dagat. Bagamat mag-ingat po kapag may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon ng karagatan. So mag-ingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka at mga sasakyang pandagat. Narito naman yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon hanggang sa weekend. So sa ngayon po, no, asahan pa rin natin bukas, fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Posibleng mawala na po itong mga kaulapan na to by tomorrow. Uh, pero posible pa rin yung mga thunderstorms, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng ating bansa. Pagdating po ng Huwebes hanggang Sabado, posibleng medyo maging maulap yung kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Northern Luzon dahil posible po itong uh, uh, kaulapan na ito ay kung sakali po mag-develop into a low pressure area, kikilos pa silangan. Meron po tayong isang uh, weather product dito, or meron po tayong isang uh, uh, information, no, dito sa Pag-asa. Pag pumunta po kayo sa pagasa dot gov dot p h, ito po yung tinatawag natin na Tropical Cyclone Threat Potential. Ito po yung potential na may mabuong bagyo sa susunod na dalawang linggo. Makikita nyo, for September twenty-nine hanggang October five, posible nga po na may mabuong uh, bagyo uh, sa susunod uh, hanggang bandang October five at posible po Central Luzon or Northern Luzon yung maging tahakin nito. So makikita po natin sa mga susunod na araw kung ito bang uh, cloud cluster sa, sa, nasa may silangang bahagi ng uh, Philippine Area of Responsibility yung posibleng ma-develop into a low pressure area or maging bagyo din po. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platform.